Ayan po, good morning po sa atin lahat at dito po tayo sa ah, photoshoot ni Bibi Carla at ni Jomar. Ito po na photoshoot ito ay ito po yung gagamitin sa kanyang nineteenth birthday. Ay, Diyos ko po. Lahat po na talagang napakaganda po talaga na si Carla po abang tinititigan ko po talaga na nandyan sila sa mga makahoy. Talagang parang Diyosang Diyosa. Para ba yung siya yung engkantada na, na napakaganda talaga ni Baby Carla na makikita mo yung lumutang talaga yung ganda niya. Iba talaga ang ganda ni Carla eh. Yung ganda talaga ni Carla, sinasabi ko sa inyo po mga kapatid, ay kutis Espanyol. Ganyan po yung mga Espanyol na, mga Spanish na talaga yung kutis niya. Kahit hindi niyo po siya make-upan po si Carla, makikita niyo po yung kutis niya talaga na napakaganda, napakakinis at naku po, sa mga babae, yung mga hinahanap ng mga boys na talaga yung boobs po ni Baby Carla. Wow! Iyan yung talagang napakaganda po lit, ah, na yung kanyang boobs po na kitang-kita na yung katamtaman ng lalaki, yan ang hinahanap ng mga boys. Yung mga walang didi, talagang inggit kayo. <laughs> O naman mayroon. <laughs> Pero sa kasi sa alam niyo po mga kapatid, sa isang babae, napakaganda po yung may boobs po ang isang babae. Ayan, ang ganda ni Baby Carla. Wow! Grabe talaga. Oh, Diyos ang Diyosa po. Lalo na po yung ano, kita po yan na talagang ah, dito po yung kaganda, ang ganda ni Carla talaga, napaka-innocent. Yan lagi ko pong sinasabi na napaka-inosente po na sobrang bait niya. At siya po daw ay kahit po lagi nang nagpo-photoshoot po si Carla, ay kinakabahan pa rin. Iyan po yung ah, tao na nandiyan pa rin po yung humble niya. Na sinasabi ko nga lagi dito kay Carla na kahit anong marating niya sa buhay, ay ang paa laging nakaapak sa lupa, di ba? Ganun po yung tingin ko dito kay Carla na, na napaka sobrang ah, humble. Ganyan. Ang ganda-ganda niya, lalo na pag inaayusan siya, super ganda niya. At yung damit niya talagang bumagay sa kanya, di ba? Ayan po natin mga kapatid na masasabi natin na ah, isa sa mga nagtagumpay ng Kalingap Angel na ako, humahanga talaga ako sa kagaya ni Carla at sa iba pa, kila Joy, at sa iba pang mga angel na talagang nandyan na. Kung tutuusin, si Carla po ay napakasikat na sa kalam na talaga. Pero ang attitude niya po hindi nagbabago. Yun po ang hinahangaan namin dito kay Carla na ugali niya ganun pa rin. Kaya sana tuloy-tuloy lang yan, Baby Carla. At ah, nandito lang kami at andito lang si Ate Malu mo na patuloy na nagmamahal sa iyo at magsusuporta sa iyo na talagang um, kahit hindi ako laging nakakapag-reaksyon, alam niyo yun dahil busy tayo sa ating mga trabaho at ah, ito sinisingit-singit lang natin na talaga nga naman nakakahanga naman na nandyan kahit nga si Kalingap Rab talagang umahanga sa iyo na talagang super super kang ganda mo. At ah, ito nga si Papa Joms na talagang kilig na kilig. At kitang-kita na niya yung very proud siya na alam natin na hindi niya yan pakakawalaan na talaga si Carla dahil napakabait ni Carlang bata at ah, nakita niya natin na yung kanyang pamilya, yung kanyang magulang at tatay na minsan nakakapagsalita pero never silang yung talagang nagpapakita dito sa social media. Pero nandyan yung suporta nilang pagmamahal nila kay Carla. Kaya congratulations po dito sa mga magulang ni Carla na talaga hanggang ngayon patuloy niya sinu- nilang sinusuportahan si Carla at kahit alam nila na talaga yung anak nila na sikat na sikat na, na talagang sobra talagang ganda. Kaya ito nga sa mga sinasabi ni Kalingap Rab na isa sa mga angel na talagang ah, tapat, di ba? Kahit sila na mara- malaki na ang community nila na maraming nagsusuporta sa kanila sa Jomcar eighteen. Thank you so much sa suporta niyo kay Carla. At patuloy pa rin po tayong nagsusuporta dito sa um, community ng Kalingap, dito kay Baby Carla dahil dapat natin talaga tawagin natin na si Baby Carla ay isa sa mga community ng Kalingap. 'Di ba? Kaya tayo po dito yung humahanga. Inahangaan natin po na talagang si Baby Carla po ay tuloy-tuloy lang ang ah, pag ayun bang paghanga natin sa kanya na yung respeto ni Baby Carla nakita natin sa Kalingap, kila Kuya Val at kila Kalingap Rab talaga na nandyan po talaga yung respeto nila na ah, ano na episode four na ah, ano, oo, episode forty ano Episode seventy-four na po. Ay, nako naman, si Lula. Huwag mo makakalimutan. Episode seventy-four. Hanggang ngayon, hindi nagbabago po ang Jomcar. Si Jomar at si Carla. At kahit kailan daw po, hindi nila iiwanan ang Kalingap. Dahil nagsimula sila sa Kalingap, matatapos po sila sa Kalingap. Abangan natin yan. Siguro yung pagtatapos nila sa Kalingap, yung sila po ay magpapakasal na ni Bibi Carla. Diba? Ang galing ha? Iyan na po ang isa sa mga inaabangan po sa Jomcar na yung birthday ni Carla, yung tapos yung sila na, kung papaano sila ah, magiging sila, kung papaano sila magkaka- magbubuo ng pamilya, yun po ang inaabangan dito sa Jomcar, di ba? Kaya tayo po mga kapatid ay tuloy lang po tayo na suportahan po natin ang Jomcar na ito nga na napakaganda nga pong uh, photoshoot ni Bibi Carla at ni Jomar na sana po ay yung mga aabangan natin yung mga surprise nila. No? Ako tuwang-tuwa po dito sa mga surprise-surprise ng mga uh, nagmamahal po kay Bibi Carla. Yun po ang inaabangan ko dito, yung ako. Kaya maraming salamat, Amish Yang, dahil nandiyan ka palagi sa kay Bibi Carla at kay Papa Joms na patuloy lang ang suporta mo. Uh, talagang uh, humahanga talaga ako sa iyo dahil sa mga sponsor na nagmamahal kay Bibi Carla at sa Jomcar po, patuloy niyong minamahal. Thank you so much na hindi kayo humihingi na kung anumang kapalit, hindi kayo yung kagaya niyang iba dyan na nagbibigay ay alam niyo na, nagpapabida-bida. Kaya dito sa mga sponsor po ng Jomcar, thank you so much na talaga pong pinakikita niyo yung pagmamahal niyo dito kay Bibi Carla at talagang kitang-kita naman natin, lalong-lalo na si Miss Yang, kung gaano siyang mag-dedicate po talaga dito sa love team na to. Nandyan yung suporta at yung mga nagmamarathon, thank you so much na patuloy ninyong sinusuportahan si Bibi Carla at lalong-lalo na po si Kalingap Rab. Thank you so much. At yung suporta nyo kay Kalingap Rab na nakikita ko na nandyan po dahil ilang milyon, milyon views na po yung sa Carla, kay Baby Carla sa Jomcar. Uh, nag-ilang milyon views na. At kaya alam ko na talaga yung suporta nyo dito kay Kalingap Rab ay naririyan. Thank you so much talaga sa inyo at inahangaan ko kayo. I'm very proud na mayroong kagaya ninyo na, na sumusuporta dito sa Jomcar. At ako dito talaga sa mga sponsor ni Baby Carla na ng Jomcar, talagang hinahangaan ko po mga kapatid. Thank you so much sa inyo. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil hindi po tayo gumagaya ng dito sa iba na Magi-sponsor, kailangan po ay kailangan ng pabida-bida. Pero kayo tahimik lang, na nandyan po, patuloy kayo nagbibigay kay Bibi Carla at sa Jomcar at kay Kalingap Rab na sinusuportahan ninyo. Ako ay nagpapasalamat. Iyon, humahanga po ako sa inyo. Salute talaga ako sa inyo na wala kayong uh, anumang hinihinging kapalit po dito sa Jomcar. Uh, thank you so much talaga na humahanga ako sa lalong-lalo na kay Andy, Andy Gabral at dito po kay Miss Yang, uh, kay Ma'am Connie na yung iba po hindi ko matandaan po. Thank you so much talaga sa inyong lahat. Uh, ako ay talagang labis na nagpapasalamat, na-appreciate ko po yung tulong nyo dito kay sa Jomcar. Maraming salamat. Paalam po sa inyo lahat. At sana po ay tuloy-tuloy lang po ang good vibes. Hayaan na natin yung mga dyan na mga pabida-bida. Basta tayo dito good vibes lang na abangan natin yung birthday ni Baby Carla. Happy birthday advance uh, happy birthday Baby Carla. At bukas ay magaganap na ang iyong kinaabang-abangan. Iyan, inaabangan talaga yan ng mga karamihan. At maraming salamat po. At uh, ito po ay suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, ang founder ng Kalingap. At uh, si Ate Edna, ang nanay ng Kalingap. <laughs> Suportahan po natin. At si Kalingap Rab at si Jack. Uh, yan, sa anak ko. At uh, nakakatuwa nga naman na tuloy-tuloy lang ang suporta mo kay Kalingap Rab. I'm very proud sa iyo, uh, Jack, na nandiyan ka lang sa tabi ni Kalingap Rab na tuloy-tuloy lang ang suporta mo. Nakakahanga ka. At uh, dito po naman kay Dan, suportahan natin, at kay Edo po, suportahan natin dahil sila po ay uh, isa sa mga tumutulong at nag-scout po at uh, marami din po silang natutulungan na mga kababayan natin mahihirap, di ba? At suportahan na lang natin po mga kapatid, ha. Uh, God bless you po. At uh, dito po sa mga viewers kong nagmamahal sa akin, thank you so much. At mamaya baka mag-live tayo. Uh, thank you, thank you talaga mga kapatid. At uh, iwas stress na lang tayo. Dito na lang tayo sa mga pa-good vibes. At kung ano man ang maitapik natin at makita natin ay sisilipin natin yan. Pero dito tayo sa, bab sa Bibi Carla namin na talaga naman. Grabe, ang ganda niya po talaga. Grabe, grabe talaga. Ayan, yung mga photoshoot po nila. I think, ano, i-ano muna natin. Tingnan natin ay yung mga ano, pakita, pasilip-silip muna tayo. Ayan, nawawalaan po ng alam mo, alam niyo po, kami dito ay lalo na po masamang panahon. Ang hirap ng wifi po. Mm.
Ayan. Punta na lang natin sa live na sa video ni Kalingap Rab. Ayan yung photoshoot ni Baby Carla. Ayan po mga kapatid, thank you so much. Bye-bye! We love you so much mga viewers. Bye-bye! Sa Jomcar.